So, ayan guys, magluluto na tayo ng lumpia. Ayan, lumpiang gulay. So, this is toge. Ayan, mga kailangan natin sa lulutuin natin. Of course, meron tayong Baguio beans. Hindi ko alam kung tama tong gulay, ah. May cabbage. And we have carrots. Gamit tayo ng sibuyas sa bawang. At saka yung pangbalot. And then, lalagyan ko siya ng, of course, soy sauce, paminta, and then, lalagyan ko ng sesame oil. So, tingnan natin mamaya guys anong kakalabasan nito. Ayan. So, i-prepare ko na yung ating, mag-slice na ako. And then, alam ko yung pang tatagal dito eh. Alam nyo guys, nabubulol ako magtagalog talaga. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko. English, hindi ko na masyadong ginagamit, pero ginagamit ko sa work. Kasi nga hindi ako makapag-Dutch. Pero dito naman, mix-mix na rin siya. English, minsan nagda-Dutch na rin, kasi nga may konti na akong alam sa Dutch. And then, pag minsan pag nagtatagalog na ako, pala ako nabubulol. Hindi naman makakalimutin yung Tagalog, pero parang nabubulol lang tayo. Pero andun pa rin talaga yung Tagalog na salita natin. Siyempre, pag nakita ka ng mga Pilipina sa labas, tatagalog, di ba? So, ayan. So, let's go. Mag-prepare tayo, guys.
So, ayan guys, naka-prepare na lahat ng kailangan ko. And gagamit ako ng oyster sauce, paminta, at lalagyan ko siya ng sesame oil, and at ang ating light sauce. Kasi wala tayong soy sauce na yung ano, from Philippines. So, ito yung gagamitin natin ngayon. And lalagyan ko siya ng taupo guys. So, tingnan natin mamaya. Yung pag-slice ko ng sibuyas, gusto ko yung ganito siya. Kasi ano naman ang gagawin natin, lumpiang gulay, hindi naman lumpiang ano. So, pahaba yung gusto ko. So, ayan. So, cooking time. So, ilagay muna natin yan dyan para medyo maaliwalas yung ating paglulutuan. So, and ikakat natin yung tofu. So, ipapry ko muna yung ano guys. Anyway, this one, malinis naman na to. So, ipapry ko muna yung tofu. Guys, pa-, pinapainit ko muna yung eh, eh, pinapainit ko muna yung oil, and then lalagyan ko siya ng tofu guys. This is one. Dinry ko sa, drinay ko kasi siya sa ano, tissue. So, ipapry ko muna siya and ihalo natin sa ating lumpiang gulay.
Lalagyan natin siya ng, ano ba to? Ano? Vegetable groente. Inisip ko po ano, ano, ano niya. Basta, yung sauce. Vegetable sauce. So, ayan. Minix ko muna sa water. Saka natin ilagay. Maliit itong naglutuan ko, guys. Pero ayoko nang ilipat. And then, yung tofu, in-slice ko siya ng pahaba. And then, lagay natin. And then, takpan ko muna siya. Ayan. Ay, wait a minute. Dagdagan ko lang ng ano, paminta. And then, ayoko na kasi siyang haluin. Pero anyway, ano na siya eh. Medyo okay na. Takpan lang natin ng konti para ano. And, yeah. Pakuloy lang natin ng konti and then luto na. Tikman ko muna guys kung tama ba yung lasa. Nakalimutan kong tikman. Mm. Sakto. Ayan. Yung vegetables oil, ay vegetables oil, yung, ay, ano bang tawag dito sa Tagalog, besh? Yung, ah, yung Panglasang gulay. Hindi ko na alam kung ano Tagalog niyan. <laughs> Basta yan yun guys. And then magbabalot na lang tayo mamaya. Medyo maalat na kasi siya. So kahit kunti lang yung nilagay kong soy sauce, nag-ano siya. Hindi ko masyadong hini, hin, uh, hinahalo kasi ayaw kong masira yung taupo. Para sa pagbalot natin, pahaba pa rin siya. So ayan. So, ayan guys. Sa tingin ko pwede na. Ayan. Mahirap naman kasi paglutong-luto. Kasi piprito pa naman natin yan paglulutuin natin yung ano. So, i-cool down lang natin. Patayin natin yung apoy. Tapos, magbabalot na lang tayo mamaya. Pag, ano na siya. So, ayan. Pag lumamig na to, and then magbabalot na tayo. Huwag natin takpan para ano, mas mabilis siyang. So, magbabalot na tayo guys. So, ayan. Sasampalan ko lang kayo ng konti and then... Pero parang medyo mainit pa siya. Pero magsasample lang tayo kung paano natin siya babalutin. Guys, ayan. Naka twenty-eight pieces ata tayo and then nagpapainit na ako ng oil. At saka ipapry na natin. Kasi ito yung dinner namin ngayon guys. Lumpiang gulay. So, ayan. Magpa-fry muna ako guys.
So tomorrow when you come home,
Yeah?
I have to cook that one hanging.
Mm-hmm. So, ayan guys. Kababaliktad ko lang. Ayan. Na-exciting. Tagal kong, ang tagal ko nang hindi kumain ng lumpiang gulay. So, kaya nag-craving tayo kaya gumawa ko ngayon guys. So, ready na ang lumpia natin. <laughs> And then we have sausawan.
Ik heb nog niet op een paard gezeten, maar
Guys, yung sausawan ko is vinegar. Balsamico, yung ano. Ayan guys, mag-dinner muna kami. Maliwanag pa sa labas pero six o'clock na. So, this is our dinner. At nandito na rin si Kyle, so mag-dinner na kami.
Waarom?
Pa mm.
You say it's not that warm.
Hot. <laughs> Yummy. With sausawan. Hot. Mm. Mm. Kyle not happy for this.
Hm?
Kyle not happy.
Ja, nog eens.
Yeah. No rice. Mm. Kain guys.
Ziggo introduceert wifi-garantie. Wifi die werkt, gegarandeerd.
Mm. Lekker.
Ontdek het op ziggo punt n l. Ziggo, maak vandaag fantastisch. Mensen denken vaak dat tandgevoeligheid iets is wat erbij hoort. En daarom gaan ze hun leven erop aanpassen. Tandgevoeligheid is niet iets wat vanzelf overgaat. Ik raad Sensodyne aan. Mensen kunnen binnen alles eten en drinken Zij zijn overtuigd en ik ben overtuigd.
Sausaw sa suka masarap.
Kies ook voor wifi-garantie. En krijg negen maanden vijftig procent korting op internet en tv. Stap nu over op ziggo punt n l.